Hi sir, Michael Rojas po from Radyo Pilipinas. Nabanggit niyo po kanina, kayo po yung ah, nag-file ng ah, impeachment against the former president. Sakaling manalo po kayo next year, magpa-file din ba kayo ng impeachment complaints against the ah, Vice President Sara Duterte?
Uh, of course, uh, it would be assuming on my part, no? Uh, pero kung uh, yun nga, kung mananalo at sa nakikita ko pong mga uh, violations against the Constitution, malaki pong posibilidad na maghahain po ako ng impeachment against the Vice President.
Against the Vice President. Kumusta po yung kaso ngayon na i-final po ninyo against the former President po sa I C C? Ano pong update po sa inyo ng I C C?
Ah, sa katunayan po ay ah, healthy naman ang communication ah, between ah, sa aming grupo at ang ah, International Criminal Court. Ah, of course, hindi natin ma mapupwersa o mapipredict kung ano man ang ah, gawain nila. Ang importante ay umuusad ang kanilang hakbangin. No? Ah, at alam naman natin na pumasok na yung ah, mga investigators dito sa ating bansa. At uh, I understand meron na silang uh, tinatapos at pinaplansa kasi gusto din namin na ilabas na nila yung uh, warrant of arrest against uh, the former president.
Sir, balikan ko lamang yung impeachment kung sakasakaling manalo po ang Magdalo. Is that your priority agenda or pri- uh, first agenda on the Congress sakaling ma- makabalik po kayo?
Kami ho, uh, bilang party list, uh, tumitingin ho kami sa aming legislative agenda kasi ang pangunahin talagang dahilan kung bakit kami nandito ay ang kapakanan ng ating kasundaluhan at kapulisan. Yun po ang ating pangunahing agenda. At uh, kung meron naman hong ibang uh, miyembro ng uh, uh, Kongreso na magpa-file ng impeachment, ay pwede ho natin silang hayaan. Pero kung kinakailangan at tawag ng panahon na magpa-file at wala nang ibang magpa-file, gaya nung nakaraang administration, tatayuan po na ang Magdalo po yan.